Marahil ay dumaan na din sa inyong mga newsfeed ang tungkol kay P Diddy at alam na ninyo kung sino siya. Hindi ko na siya kailangan pang ipakilala dahil ang mas pagtutuunan natin ay ang mga alegasyon at intrigang ibinabato sa kanya. Halina't sabay-sabay nating alamin ang mga ito. Ilang buwan matapos i-raid ang dalawang bahay na pag-aari ni P Diddy, patong-patong na kaso na ang isinampalaban sa kanya, kabilang na dito ang sex trafficking. Ginawa ang pag-raid sa kanyang dalawang mansyon noong twenty-five ng Marso nitong taon lamang. Isinagawa ang naturang paghalughog sa kanyang mga mansyon dahil na din sa naharap ngayon si P Diddy sa patong-patong na kaso at reklamo gaya na lamang ng pang-abusong sexual at kung ano-ano pa sa loob ng halos tatlong dekada. Inaresto si P Diddy noong six ng Setyembre at naging formal ito noong sumunod lamang na araw. Ang lahat ng ito ay pinabulaanan ni P Diddy at sinabing sinisiraan lamang umano siya. Hindi din siya pinayagang makapagpiyansa at nanatili siya sa kustodiya ng mga otoridad. Noong thirty ng Setyembre, muling nag-hire si P Diddy ng dalawa pang mahuhusay na mga abogado upang hawakan ang kanyang kaso. Noong eight naman ng Oktubre, umapela si P Diddy sa pangatlong pagkakataon at sinabi niyang dapat umano ay hindi siya nakakulong dahil gumugulong pa naman ang kanyang mga kaso. Kung maaalala ninyo, si P Diddy ay kilalang producer ng mga bigating mga awit sa Hollywood. Hindi na natin kailangan pang isa-isahin sila dahil napakarami pala nila at isa-isa na sila ngayong umaamin sa ginawang kababuyan sa kanila ni P Diddy. Inakusahan si P Diddy na ginagamit niya ang kanyang propesyon bilang isang producer upang pagsamantalahan ang mga nangangarap sumikat sa larangan ng pagkanta. Hindi niya kinukuhanan ng mga ito ng kung ano-anong mga salapi, kundi pinagsasamantalahan niya ito ng sexual. Unang aakitin ni P Diddy ang kanyang nais at papangakuan ng mga kung ano-ano para sumikat. Sa oras na makuha na ni P Diddy ang kanyang nais sa kanyang biktima, gagamitin niya ngayon ang mga nangyari sa kanila upang takutin ang biktima at huwag itong ipagsabi sa iba. Gaya na lamang ng mga hubad na larawan at mga videos ng kanyang mga nagiging biktima na ginagawa niyang pang-blackmail sa mga ito. Dahil sa mga hawak nitong mga kung ano-anong mga ebidensya, walang nagagawa ang kanyang mga biktima kundi ang sundin ang nais ni P Diddy at paulit-ulit niyang tila paglalaroan ang kanyang biktima. Ayon pa sa mga ibinabatong akusasyon sa kanya, pinapagamit umano ng droga ni P Diddy ang kanyang mga biktima at saka niya ito kukuhanan ng videos nang hindi nalalaman ng kanyang biktima. Umabot sa isang daang kaso ng pang-abusong sexual ang nakasampa ngayon laban kay P Diddy. Naungkat ang gawain na ito ni P Diddy na ang kanyang mismong girlfriend ay kinasuhan siya noong nakaraang taon. Ito ay dahil sa pang-aabuso umano sa kanya ni P Diddy mula nang sila ay maging magkasintahan taong twenty nineteen. Matapos ito ay isa-isa nang naglabasan ang iba pang mga naging biktima ni P Diddy na ang ilan ay maituturing na mga superstar sa kasalukuyan.
Sa isang press conference na ginanap noong nakaraang October one, umabot umano sa tatlong libo katao ang dumulog sa tanggapan ng mga otoridad upang magsampa ng kaso at magreklamo laban kay P Diddy. Ayon sa C N N, dalawampu't lima sa mga naging biktima ni P Diddy ay mga menor de edad pa noong sila ay inabuso ng sikat na producer. Marami ding mga kilalang celebrity sa Hollywood ang hindi nakapagpigil at umamin na inabuso din pala sila noon ni P Diddy. Ilan lamang sa mga bigating pangalan na nalilink ngayon sa mga kaso ni P Diddy ay sina Leonardo DiCaprio, Jay-Z, Beyonce, Ashton Kutcher, Paris Hilton, Howard Stern, Russell Brand, Mariah Carey, Jennifer Lopez, Russell Simmons, Usher at Megan Fox. Ayon pa sa ilang nakakaalam sa mga ginagawa ni P Diddy, pinupuwersa umano niya ang mga babae na makipagtalik sa mga bayarang lalaki o sa mga lalaki na gumagawa ng mga pang-adult films. Pinapagawa niya ito habang nakarecord sa kamera ang lahat ng nangyayari. Marami ding mga bote na may lamang mga baby oil ang nadiskubre sa itinuturing na den ni P Diddy. Karamihan sa mga celebrity na nalilink kay P Diddy ay pinagdidelete ang kanilang mga post na may kaugnayan sa producer sa X. Ayon pa kay Usher, nahack umano ang kanyang X account at ito ang naging dahilan kaya nawala ang lahat ng kanyang mga post. Pero ibang nakikita ng marami dahil napag-alaman na matagal palang tumira si Usher sa bahay ni P Diddy at saksi umano si Usher sa mga kababuyang ginagawa ni P Diddy sa loob ng kanyang mansyon. Isa din ngayon sa mga naiipit at dawit sa pangalan ni P Diddy ang sikat na singer na si Justin Bieber. Si P Diddy din pala kasi ang mentor ni Bieber at itinuturing niyang isang kaibigan. Subalit nag-iwan din ito ng isang malaking katanungan kung kaibigan lamang ba ang turing ni P Diddy kay Bieber. Lalo na noong lumabas ang isang video ni P Diddy kasama niya ang labing limang taong gulang pa lamang noon na si Justin Bieber. Sa video, sinabi ni P Diddy na may gagawin silang hindi na dapat ipaalam sa publiko sa loob ng dalawang araw na sila lamang ang magkasama. Dagdag pa niya, ang gagawin umano nila ay maituturing na pangarap ng isang batang labing limang taong gulang. Narito ang maliit na bahagi ng video ni Justin Bieber at P Diddy, labing apat na taon na ang nakakalipas.
We just so check this out, yo. Um, Justin, he's in. You ever seen the movie forty-eight Hours? Right now, he's having forty-eight hours with Diddy, him and his boy. Um, they're having the times of their lives, like, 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 you know, where we hanging out and what we doing. Um, we, we can't really disclose, but um, it's definitely a fifteen-year-old's dream. Um, you know, I, I, I have been given custody of him. You know, he signed to Usher.
Yeah, I'm signed to Usher.
Uh, I, I had legal guardianship of Usher when, when you know, he, he did his first album. I did Usher's first album.
Yes.
I don't really, I don't have legal guardianship of him, but for the next forty-eight hours, he's with me. So, um, and, yeah, and, and we gonna go full, buck full crazy.
I'm going crazy.
Crazy.
I'm taking this out tonight.
What you wanna do? What you wanna do over the next forty-eight hours?
forty-eight hours. Let's go, um, are we gonna, let's just go get some girls. Let's go hang out with some girls.
A man after my heart. That's what I'm talking about, kid.